Paano kung sa likod ng lahat ng to, unti-unti ka palang pinapatibay ni Lord? Hindi man obvious sa labas, pero may ginagawa ang Diyos sa loob. Baka hindi delay yan. Baka preparation para sa bagay o blessings na paparating sa'yo. Faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Hebrews eleven verse one. Darating din yung time, unti-unti kang uusad. At masasabi mo rin, buti na lang hindi ako sumuko. Keep growing even when no one sees, especially you.